Kasi ang gusto kasi ng manulang ko yung normal na tao. Mali, kasi mas inisip ko po yung anak ko para buo ko pamilya ko. Pinaglaban ko po siya.
Mahal, nakakapanood lang kasi sa lahat ng ginawa kong dagok ng buhay, eh, hindi mo kami iniwan ni Buboy. Nagpasalamat din ako sa'yo kasi tinanggap mo ako sa ganito yung kalagayan ko na at least pinili mo at pinakasamahan mo ako. Pero at that time, sinabi ko naman sa'yo na hindi kita papabayaan. I love you, mahal.
Mahal na mahal kita.
Mabigyan po sana kami kahit prangkisa po sana na pang hanap buhay po. Kasi hindi naman ako kasi nakapagtrabaho ng mabibigat, hindi man po ako makapagbuhat. Awa po sa kalagayan ko. Ang pwede lang po talaga sa akin, tricycle lang po talaga sana.
So, paano kayo nakarating dito, sir? Anong sinakyan nyo?
Yung tricycle po na ginagamit, Bicol.
Mula Sorsogon?
Opo.
Ilang araw kasi nagbiyahe?
4 na araw.
Titira kita sa hotel, umaga, tanghali, gabi, libre pagkain. Sasamahan kayo ng mga reporter namin para bumili kayo ng mga damit nyo. Ipaano natin sila, makeover. Bilhan natin mga damit, pati yung si baby. Meron ka ng cellphone.
Maraming salamat po.
Pati si kuya, yung tricycle sasakay natin sa truck. Pagdating doon, bibilan kita ng brand new na tricycle. Diba? Wait, pangkisa na. Kuha na natin. Bigyan kita ng 20, ha? Yung sa mga pagod for so many days.
<laughs> Hindi umawa ng pera.
Love, ikaw maghawak. Ayun.
<laughs> Bigasan ng balak niya. Sa kanya.
Tutulungan ka namin doon sa bigasan. Walang problema. Bilihan mo sila tig isang cellphone, ha? Meron ka ng cellphone.
Maraming salamat po.
Pati si kuya.
Magandang hapon po sa inyo, Sir Romel and Ma'am Christine. Bali ngayon po, dito muna kayo mag stay sa Sogo kasi 4 na araw po pala kayo na bumiyahe po from Sorsogon to Manila para lang makausap si Idol.
Opo, mula Sorsogon, Manila. Opo, para po personal na humingi ng tulong.
For sure, mas lalo pa kayong sasaya dahil eto nga, nandito kami ngayon para po tuparin po lahat ng ipinangako sa inyo ni Idol.
Napakaganda po sir at napakalawak. Medyo makakagalaw-galaw yung bata.
Sige po, magpahinga po muna kayo ngayon dito po sa hotel.
Opo.
First time niyo po ba, sir, na matulog sa hotel?
First time, first time na first time. But kahit nga rin siya first time eh.
Hello po! Bali sir, kamusta naman po yung pagtulog nyo dito po sa hotel?
Okay naman po, ma'am. Nakatulog po at nakapagpahinga ng maayos dahil sa ilang araw na biyahe namin mula Sorsogon papuntang Maynila. Medyo nakapahinga na rin po.
Napawi na po ba yung mga pagod?
Medyo napawi na rin po at sa saya.
Yung pagkain nyo po dito sir, kamusta naman po?
Okay naman po. Masarap naman po.
Okay. So bali ngayon sir, sasamahan na namin kayo para sa makeover po ninyo. Bibilan namin kayo ng damit at saka po ng gamit ni baby. So excited na po ba kayo?
Excited na po, ma'am.
Tara po. So ito po sir, gamit po ninyo, sapatos, ma'am, ito po isang set po ng damit at sandals po ninyo and gamit po ni baby. So ito po ang susuotin nyo ngayon para po sa pagpunta natin sa Sorsogon. Eh, new look na po talaga lahat kayo.
Maraming maraming salamat po, Sir Idol, sa malaking tulong na nabigay niyo po sa amin at sa panibagong look na maihaharap namin dun sa lugar namin sa Sorsogon.
Maraming salamat po, Sir Idol. Masaya po kami.
Sir, ano po masasabi niyo sa mga outfit po ninyo?
Okay lang naman ma'am na nakapanibago kasi nakakaroon ng mga bagong damit na galing mismo ng kay Idol Raffy Tulfo na siya mismo nagbigay sa amin ng mga damit na magagara at nasa ayos.
Bukod po dyan sa outfit, makeover at pag-stay po dito sa hotel, meron pa po kaming isang sorpresa po para sa inyo. Ang hinihiling ninyo na cellphone kay Idol, tutuparin na po niya. Tag-isa pa po kayo ni ma'am. Oh. And eto po sa inyo, ma'am.
Hindi ko ini-expect Idol na ganito kalaga ganda yung cellphone na ibibigay niyo sa amin. Maraming maraming salamat dito Idol sa cellphone na binigay mo kasi halos ngayon lang po ako nakahawak ng ganitong cellphone.
So hindi pa po dito nagtatapos yung tulong po na ibibigay namin sa inyo dahil tayo po ngayon ay uuwi na ng Sorsogon. Sir, matanong ko lang, ito po kasing motor ni Sir Romel ay ipinagawa ninyo. Ano-ano po ba yung mga nabago dyan?
Bali kasi nung nakita namin siya, ma'am, nakita namin mga bale, yung mga ganito niya, mga rayos niya, mga luma na. Dahil siguro sa layo ng binyahe nila, nagkabali-bali yung mga ganito.
Nagkabali-bali mga rayos.
Ngayon, nakita ng district director po namin, si Police Colonel Arnold Thomas Ibay, pagawa niyo yan, sabi niya. Kaya pinagawa namin, pinabago namin, lahat yan. Tapos nakita namin luma ito, kaya nagpalit din siya ng ganitong bagong seat cover.
Seat cover.
So since makapal pa yung gulong, wala pa bang halos pudpod, kaya okay pa yan, goods pa yan.
So lahat po ng iyan, sir, ay kinater po or binayaran po ng inyong opisina?
Opo, sa pangunguna po ng aming acting district director, walang iba kundi si Police Colonel Arnold Thomas Ibay ang aming district director ng MPD.
Si Idol po, eh, kahapon pa lang in-express na po niya yung paghanga po sa inyong opisina.
Opo.
Sa pangunguna po ni Senator Raffy Tulfo ay lubos po na nagpapasalamat sa inyong opisina po sa pagtulong po kay Sir Romel at sa pamilya niya.
Magandang umaga po sa inyo, Sir Romel and Ma'am Christine. Sir, kamusta naman po yung pagbalik niyo po dito sa inyong bahay? Ano po ang naging reaksyon ng magulang mo?
Nagulat din kasi di nila inaasahan na makakarating kami ng kay Senator Raffy Tulfo para humingi ng tulong doon sa kanila. Nagtaka na nga mga tao rito, nagtaka rin na paano kami nakarating doon na tricycle ang gamit namin. Sabi ko, kung palakasan na lang ng loob eh, kasi gusto ko din talaga personal na makarating doon sa kay Senator Idol Raffy Tulfo.
Meaning to say, sir, noong umalis po kayo dito sa bahay ninyo, hindi alam ng magulang mo?
Opo, hindi naman po talaga alam. Kasi hindi ko talaga sinasabi kung saan ako pupunta eh. Ang alam na kasi ni Mama dapat, mangungupahan lang dapat kami. Eh, dumiretso na kami doon ng Maynila.
Ikaw naman, ma'am, alam po ba ng pamilya mo na ikaw ay nagpunta sa Manila?
Minimum po. Sumama lang po ako sa inyo, papuntang Manila.
Paano mo naman inalagaan yung anak mo?
Nung bumotor po siya, ano po ako sa may laws ng tricycle niya. Nakanan lang po ako, tapos yung anak ko nakaganito.
Sa biyahe niyo po ba, sir, hindi po ba nagkaroon ng insidente na umulan po habang kayo ay bumabiyahe?
Nangyari na rin po, tumabi sa gilid. Nasa bandang Quezon na kami is talagang kalsadang malaking truck yung mga dumadaan. Kaya ginawa namin, tumabi kami sa pinakagilid para di kami mahagip ng truck habang nagpapatila kami ng ulan.
Ano po yung nagtulak sa inyo, sir, na magpunta po kay Senator Raffy?
Yan talaga ang pinaka main purpose ko talaga is personally humingi talaga ng tulong kay Senator Raffy talaga ng kahit franchise lang talaga, prangkisa lang talaga sana. Kasi ang bala ko talaga sana, sabi ko, pag nakakuha kami ng prangkisa kay Idol, ngayon December, may makukuha siyang pera na sa PWD niya, tapos sa akin, yung 10,000, pagsasamahin namin para makapag-down kami ng tricycle. Para yung prangkisa, magagamit namin panghanap buhay.
Pwede po ba pakikwento sa amin ang inyong love story?
Nag-ano po ako niya, tapos nag-hi po ako sa inyo. Nung ano na, nakilala ko siya.
Ma'am Christine, bakit daw ayaw ng pamilya mo kay Sir Romel?
Kasi ang isip po ng mama ko, kasi sa ano po niya, pinaglaban ko po siya kasi may anak po kami. Kasi kawawa po yung anak ko eh. Iniwan ko po siya.
Kasi ang gusto kasi ng manulang ko yung normal na tao. Mali, kasi mas inisip ko po yung anak ko para buo ko pamilya ko. Kaya sumama po ako sa inyo.
Sir, ano naman po yung naramdaman ninyo na ikaw yung pinili ni Ma'am Christine?
Sobrang proud naman ako sa kanya kahit nung una pa nang pinatawag kami ng magulang niya sa barangay. Sa pagtatanggol niya, tapos yung sa ano niya sa amin ng anak niya na mas pinili niya pa rin kami sama-samahan kami sa kaming tatlo magkakasama. Mahal, nakaka-proud lang kasi sa lahat ng ginawa kong dagok ng buhay, eh, hindi mo kami iniwan ni Buboy. Nagpasalamat din ako sa'yo kasi tinanggap mo ako sa ganito yung kalagayan ko na at least pinili mo at pinakisamahan mo ako. Pero at that time, sinabi ko naman sa'yo na hindi kita papabayaan. I love you, mahal.
Gusto ko lang sa inyo sabihin, sana kung ano man sabihin ng mama ko, tapos papa ko, tanggapin mo na lang. Kasi kung mo na lang, kasama mo kami, yung anak mo, nandito lang ako para sa'yo. Saka mahal na mahal kita. Ay, papasalamat ko kay Sir Idol na tinulungan yung asawa ko. Sobrang saya. Pinakita ko lang po sa TV. Sobrang saya namin na nakita namin sa si Sir Idol. Sobrang salamat.
Katulad nga po ng ipinangako ni Idol sa inyo pong dalawa, sisimulan na po natin ang pagbibigay po ng tulong sa inyo ni Idol, pangkabuhayan at the same time po yun sa tricycle. So pupunta tayo kay Mayor para sa franchise na ipinangako po niya.
Opo.
At the same time, pupunta na rin tayo sa bilihan ng motor at ng paggawaan ng sidecar para po makabili na po tayo ng mga kailangan ninyo. Sir, based po doon sa instruction na ibinigay po sa inyo ni Mayor, ano po ba ang ating itutulong po kala Sir Romel and Ma'am Christine?
Sigurado po na mabibigyan si Sir Romel ng franchise. Tapos yung sa MTOP na fees, franchise fee and MTOP fees, kay ano po yun, kay Mayor. So dalawa na po.
Sir, ano po ang mga kailangan ni Sir Romel na isubmit po sa inyo para makakuha po ng franchise?
Kailangan lang ng letter kay address to City Mayor and Vice Mayor yung sa franchise yung kasi yun yung ano natin, yung one of the requirements. At the same time, dapat meron ng motorcycle din si sir na ipipresent na ORCR nung motor na may sidecar. Since taga dito naman yung kasi yung requirement is dapat resident of Sorsogon City, eh, taga dito naman talaga si sir. So, pasok na din siya.
Sa motor naman po, sir, ano po ba yung pinakakailangan po? Kasi nakita niyo po ba yung picture po ng motor po ni la sir na ginamit papunta sa Manila?
Opo. Opo. Mhm. Mhm.
Pwede na po ba iyon gamitin po para sa pagta-tricycle?
Ah, hindi po yun pwede ma'am, kasi sa public conveyance yata, hindi yun ano, hindi yun na standard po, hindi yung qualified dun. Kasi yung ginamit kanina sir is pang single lang yata yun.
Single lang. Nagpapasalamat po lang ako kay Mayor Esther Amor sa malaking tulong na ibinigay niya, lalo na sa prangkisa at sa mga papeles na libreng, siya na rin po yung nag-asikaso na makukuha namin ng libreng franchise. Maraming maraming salamat po at saludo po kay Mayor Esther Amor sa malaking pagbabago na nagawa niya rin dito sa Sorsogon City.
So ngayong araw, sir, ito na nga yung tindahan na pagtatayuan ng bigasan ninyo. So ang kailangan na lang po natin gawin is ayusin natin ito. Lalagay tayo ng mga lagayan ng bigas, tapos bibili na rin tayo ng paninda ninyo. Okay po ba sa inyo yon?
Okay, okay po, ma'am. Masayang masaya, ma'am.
Sige po, tara na po.
So ayun, Sir Romel, tapos na nga po itong pangkabuhayan na handog po sa inyo ni Sir Raffy. Ngayon po, meron na po kayong bigasan, meron po tayong nilagay din na mga itlog, asukal, at saka mantika.
Maraming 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 salamat nga pala, Senator Raffy Tulfo, sa handog na binigay mo pangkabuhayan. Malaking malaking tulong to para sa amin, sa pamilya ko, lalo na pang araw-araw gastusin ng anak ko. Sa bigasan at sa grocery na to. Maraming maraming salamat at lalo na din sa tricycle na pangkabuhayan na binigay nyo. Susunod na rin na linggo, pwede na rin pangkabuhayan, pwede na magamit pangbiyahe din yun. Kasi na-settle na rin yung prangkisa noon at anytime, pwede na rin may gamit panghanap buhay yun. Maraming maraming salamat, Senador.
Nagpapasalamat po kay Sir Idol sa binigyan po kami ng kabuhayan. Maraming salamat. Sobrang saya namin. Sobrang pasalamat po kami sa lahat ng tumulong sa amin.
So kuya, ipapakita na rin namin sa iyo ito pong tricycle na may prangkisa po na handog sa inyo ni Idol Raffy. So ready ka na po ba?
Ready ready na po, ma'am.
May gabay ang kanang may kapal dahil sa mga pagtulong.
Ito po, sir, kompleto na yan. Pinagawa na natin ng sidecar. Meron na ring motor na brand new brand new po, lahat ng yan.
Raffy Tulfo, ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino.
At yung prangkisa po is sagot na po ni Mayor.
Maraming maraming salamat pa, Senator Raffy Tulfo, sa pangkabuhayan tricycle at sa mayor namin na kay Mayor Esther Amor sa tulong na mailakad yung prangkisa at sa mga papeles na free na lang po at wala na pong babayaran about sa mga prangkisa at mga papeles. Mangako po kami na papalaguin namin yung negosyo ng ipinagkaloob niyo, Senator Raffy Tulfo, at yung tricycle at aalagaan namin para magamit namin na panghabang buhay na pangkakakitaan na pang araw-araw.
Yung pangako ko lang po sa Sir Idol, yung sinabi ng asawa ko, sana po matupad.
Maraming maraming salamat, Senator Raffy Tulfo, sa handog na kabuhayan at bigasan at sa tricycle with prangkisa. Maraming maraming salamat po dun sa Idol Raffy Tulfo.
At dahil dun saludo sa iyo ang ating Pangulo, napakasarap na merong tulad mo ang aming takbuhan upang makamit namin ang asam na katarungan. Dahil sa iyo di na kami pwedeng apak-apakan. Wala nang mga tao na maghahari-harian. Salamat sa pagtulong ng walang kapalit. Nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. At dumating man sa puntong makagawa ka ng mali dahil sa taong gusto mong ipaglaban, hamakin man nila o kutsain at ika'y pagkaisahan, Idol, hinding hindi ka namin iiwanan. Kakampi mo kami, kakampi mo ang Diyos dahil alam niyang gusto mo lang makatulong sa iyong kapwa. Mapalad ang mga Pilipino dahil may isang Raffy Tulfo na ipaglalaban kung ano.